Nagbigay ng update si Ogie Diaz patungkol sa pagkakaayos ng dating magkasintahang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa latest episode ng kanilang online chikahan na mapapanood sa YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update, natalakay nila ang pumutok na balitang pagbabalikan nina Kathryn at Daniel. Ayon kay Ogie, ay nakatanggap ng pambabash ang kanyang kumparing si Xian Gaza dahil sa ipinost nito patungkol sa pagkakaayos ng dalawa at kailangan pang kumpirmahin kung nagkabalikan na nga ba ang dating magkasintahan. Ayon sa social media post ni Xian, ang chismis e nagkabalikan na daw pala ang KathNiel. This is not confirmed yet kasi isang source pa lang ang nag-ispluk sa akin. How true? Dagdag pa niya sa isa pa niyang post, "Breaking news, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla, nagkaayos na. Confirmed 99.9%. Yung 0.1% ay yung germs na hindi napatay ng Safeguard. Atin-atin na lang muna at huwag na lang sana makakalabas hanggat kinukumpirma pa natin kung sila ba ay magjowa na ulit. Salamat! Please respect their privacy." Umani ng iba't ibang interpretasyon ang post na ito ni Xian at marami sa mga netizens ang inakalang nagkabalikan na nga ang dating magkasintahan. Samantala, nahingan ng pahayag kaugnay nito ang ina ni Kathryn na si Mommy Min at sinabi nito na kilala niyang mabuti ang dalawa at huwag raw basta-bastang maniniwala sa fake news. Saad niya, "I know them very well. Huwag kayong masyadong maniniwala sa mga fake news." Pinalagan naman ito ni Xian sa pamamagitan ng isang video at sinabi nito na malinaw ang mensahe ng kanyang post na ang kinumpirma lamang niya ay ang pagkakaayos ng dalawa at hindi ang pagkakabalikan, sapagkat anya pa ay mismong nakalagay sa post na hindi pa kumpirmado ang usaping balikan. Saad noon ni Xian, "Ang sabi ko confirmed 99.9% na nagkaayos na sila. Nagka-reconcile na sila. Naku, daming nakakakita. Mga hairstylists, mga iba't ibang artista, na nagkakausap sila sa backstage, sa dressing room, in and off work, may mga lihim na pagtatagpo, and everything else. So talagang nagkaayos na sila. That's confirmed. Huwag nyo matawag-tawag na fake news mga sinasabi ko. Baka bigla akong mag-upload ng video dito, baka di mo kayanin, mother. Sinabi ko rin after that na kukumpirmahin natin kung magjowa na ba sila. So doon pa lang, ang linaw-linaw na di ko sinasabi na nagkabalikan na ang KathNiel. If your interpretation is like that, then kayo ang may problema, not me." Samantala sa latest episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, sinabi ni Ogie na mayroon siyang nakausap na malapit kay Daniel at sinabi nito na nagkaayos na nga sina Daniel at Kathryn, ngunit walang balikan pang nagaganap. Pahayag ni Ogie, "Ito nga, may nakausap ako na malapit kay Daniel, sabi nga yes Tito Ogie, nagkaayos sila. Pero yung balikan wala pa, pero okay sila."